Sabi nga ng iba, hindi ka lang dapat magaling sa umpisa. Kaya hindi ibig sabihin na patapos na, lumabas na, ay hindi mo na rin gagalingan. Kung paano mo dapat ginalingan sa umpisa ng inyong kaligayahan, ay dapat masigurong matandaan niya rin ang huling parte dahil eto dapat ang huli mong pasabog na kabanata. Kung malapit na, ayan na, at ganun pa rin ang posisyon, hindi ba't boring yon? Ito minsan ang rason kung bakit nabibitin sa kaligayahan, sa happiness ang isang babae. Kaya naman, panahon na para i-level up at gawing grand finale ang inyong happiness. Narito ang ilang mga posisyon para sa grand finale. Ito ay suwestyon ng isang licensed therapist para sa mas exciting na pagsasama. Hindi ko na patatagalin pa. Pinakauna, Miss New. Kung paborito ninyong mag-asawa ang askal, yung tinatawag na aw aw aw, mas malupit itong posisyon para sa finale. Bukod kasi sa mas komportable ito, balanse ang bigat ninyo kahit dalawa, tatlo pa kayo. Walang kahirap-hirap. Paano ba ito gawin? Kagaya ng sinabi ko kanina, para lamang itong askal. Pero kailangan lang ni Inday na ilagay ang kamay sa sahig. At pwede mo rin itong hilahin ang bewang baka mangawit. At syempre, para hindi mainitan at malayo sa pawis, ay kailangan mo itong ibuka ng paunti-unti lamang. O di ba? Fresh air, pasok agad ang hangin, hindi ka na mapapawisan, hindi ka pa mangangawit. O, di ba? Bongga, isa yan sa mga grand finale. O ano, game ka ba? Pangalawa, get off. Kung alam ninyo ang missionary na estilo, nako, kabaliktaran lang ito. Mahusay ito para sa peanut butter ni Inday. Mas damang-dama nito ang kanyang spot, madaling hulihin at higit sa lahat ay mabilis maipalabas ang kanyang tunay na happiness. Paano nga ba gagawin ito? Kailangan mo lamang na ihiga mo si Inday sa malambot na bagay. Pwede ka ring sumakay sa kanya ng pabaliktad para lang itong sais at nuwebe. Itaya mo sa loto, baka manalo ka pa. Pwede mo ring itaas ang kanyang binti at ipaikot mo lamang ito. Iangat mo kaunti ang kanyang hips para hindi mangawit. Pwede mo rin ipahawak sa kanya, magtulungan kayo sa pagkayod.
Pwede mo rin ipahawak sa kanya. Magtulungan kayo sa pagkayod. O, sigurado ako na mae-enjoy nyo ang grand finale. Ito pa, pangatlo, ang snuggie. Swak ito para sa mga ayaw mag-effort, pero gustong maabot ang sukdulan ng kanilang happiness. Yung tinatawag na gusto talagang mas satisfied. Kadalasan sa ganitong paraan ay mas nauunang naging happy ang babae. I-bend mo lamang ang kanyang waist at tumayo sa likuran niya para siya ay paloobin. O ano, simple lang pero sigurado. Yan lamang ito na mga techniques, mga estilo, mga posisyon na pwede nyong gawin pero swak na swak ang bawat isa. Sigurado, hindi ito makakalimutan ni Inday. Baka gabi-gabi ay iisipin niya at pagkagising sa umaga, iisipin na naman. Okay lang yan, Inday. Hindi masamang magsubok ng ibang paraan, mga estilo, mga techniques. Mas maganda ngayon kapag meron kang alam na mga bagay. Nako, subukan nyo na agad-agad dahil nakaka-excite yon. Minsan nga, kapag nakaisip ka na ay gusto mo na agad-agaran eh. Hindi ka na makakahintay. Okay lang naman yan sa mga bagong paraan na meron kayong naiisip, lalo na kung mag-asawa naman kayo, kung meron naman kayong mga anak, nagbe-build na kayo ng inyong family, it's okay. Huwag kayong mahiya sa <laughs> bawat isa. Go lang ng go. Alam nyo, maiksi lang ang buhay. Dapat kailangan nating maging masaya, maging kontento. <laughs> Kaya napaka-importante talaga yan. At syempre sa magrelasyon, sa mag-asawa at uh, kailangan samahan din ng dasal, ipasa Diyos nyo na naway tumagal ang inyong relasyon at ang sekreto talaga is uh, pahabaan ng pasensya, intindihin ang bawat isa. At kailangan marunong tayong magsabi ng sorry. Doesn't matter kung sino man ang may kasalanan, basta ang importante ay nagpapakumbaba ang bawat isa. So kung dalawa kayong matayog talaga ang inyong uh, pride, yung talagang yung isa ayaw talagang magpakumbaba, ay wala, walang mararating ang inyong relasyon. Para kung saan pa ang inyong mga goal, mga pangarap, nagkakaroon kayo ng maraming anak, kung dalawa kayo ay hindi kayo magkasundo. So wala, walang mapapala. Kaya naman, always honor your wife, love your wife, respect <laughs> your wife. So ayun lamang, thank you very much. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel and i-click mo na rin ang bell para ma-notify ka sa aking mga bagong video. Thank you for watching. Bye!